Good morning mga master. Welcome sa atong bagong adventure. Balik na po ta diri sa pagpanuwa mga master. So, di na. Kakuha na tag usa ka pasayan dito mga master, no. So, dinhi nakakita ta og uh, liswi. So, ning naog ta diri gunasan mga master para makapaag na pud tag mga panud-an. Dinhi mga master may naispatan ta nga tama. So, wa na to palabya ato na gitira mga master para dili siya makasud sa buho. So target na to ron mga master, ah, klase-klase lang mga uh, lamang dagat nga pwede na tong isuwa. So solo trip ta ron mga master kay wa man kauban si N G taman sa ilaha. Dinhi nakakita ta og kaning gitawag nga kinason nga samong master. Lami ra ba kay na siya no kung masagol sa tinuwa. Imorang uh, tiltilan ang tumoy para masubsob din nimo ang iyang unod mga master. So dinhi di ako gi uh, sapang uh, uh, isdang danggit mga master. Tamis ang sabaw mga master bika kung bisag unsa nga uh, klase nga lamang dagat mo makuha. Labi nag imong tuwaon mga master niya sagol-sagol imong kuha. Tamis ang sabaw sa imong tinuwa mga master mo nang ganahan jud kay kumano mga master no. Kay makahigop jud kag sabaw basta ingon ani nga klase nga mga uh, seafood sa imong makuha mga master. Ah, dinhi mga master kay nay nagdagan-dagan nga tama, may gani akong nakit-an dayon. So wa na ko palampasan mga master, ako nang gihakop. Unya idea nako ni mga master kay mukamang na siya sa sudlanan. So ako gina siyang ilapdo sa bato para uh, mamatay dayon siya mga master. Aron dili siya pod makabuhi sa atong sudlanan kay ang atong sudlanan wala may takob.
Dinhi mga master, another tama na sad nga nagdagan-dagan. So sa pangon tani mga master kay makapagin ni siya buho. Dali ra kani siyang musod mga master, no. So kung imo siyang masapang, ma at least mapugngan nimo dayon siya ug imo siyang mahakop. So mangita na ta diri mga bato kay atong ilapdos ni siya aron ma-secure na gyud nato siya ug masuwa na gyud nato siya mga master. Dinhi mga master kay nakakita na pud tag swaki. So karon nga mga buwan mga master, no, kay ting swaki ron siya or ting tuyom. So gagmay pa man na. Dili lang sa nato dad-on mga master. Unya unya siguro magtesting tag abli kung dagko ba siya og unod or dagko ba siya og sud. Diri isda na pud mga master, isda sa bato. So dugang-dugang sa patamis atong sabaw niya sa tinola mga master. Kani mga master may atong pang-upat nga tama, no. So nindot ron kay medyo nanggawas ang mga tama mga master. Ah, lami kani siya sa ah, kaning adobo og or sa tinuwa nga iapil pod nimo sa klase-klase nga atong nakuha mga master. Dinhi may nakit-an ta nga sea cucumber mga master or bat mo lang sa tawag sa mua. So mokuha jud kog ingon ani mga master basta inato nga mga sizes kay mao to iyang kasarapan or lami to siya kailangan kay dili pa siya gahi. And another swaki na sa atong nakit-an ganiha mga master, no. So wala lang sa nato gipa panguhaan ingon ani kay medyo gagmay man. Unya dili pod atong pinaka main target. Then another tama na pod mga master. So goods ta karon kay ubay-ubay atong tama. Secured na nga to ang panihapon karon mga master. Dinhi may swaki na sad mga master. So medyo ubay-ubay na gyud ang atong nakita ng mga swaki mga master, no, pero dili lang sa tamuda kay dili man nato ina target. Nya gabii naman sad. So dinhi another kinason mga master, uh, sa gulon ta to. So mao na ni akong kuha update mga master, no. So mao na ning kuha na to. Pitching ra akong gidala mga master kay para uh, dili na maglisod kay naa man siya uh, sangitanan mga master niya akong gihikot sa akong hawak. Ug another kinason na sad mga master.
Murag nagpagkita karon ang mga swaki sa atoa mga master. So dinhi uh, nakakita na butag bat, pero kagisa ni mga master, dili ta mo dato kay gahi to siya mga master, no. So dinhi may isda nga na-amaze ko. So gitry na kog kuha. So nakabuhi man siya mga master, so dili siya magpasuwa siguro sa atoa. Og dinhi mga master natay gitarget nga tiki-tiki. Nya lami kini siya sa pangon kay di kini siya magluhag ning isda mga master. So dugang sa atong recipe or dugang sa atong ingredients para motam-is ug maayo tong sabaw nga tinuwa karong panihapon mga master. Kining isda mga master dili po ni siya tiki-tiki. So lami kini siya sa paksiw kay bantok ito siya gunod. Unya malinamnam mo siya mga master. So manguha jud ko ato mga master, no, kay mag-urong ra man sad to. So another bat na pod, bat mo lang to siya mga master. So inato mga sizes, ah uh, mo lami siya hilawon, labi na imong labhoan mga master. Usahay kaya mo sana siyang isagol sa tinuwa. Lagotlot kani siya kanon mga master, no. Nya lami gyud siya kung masagol mo sa uh, tinuwa. Ug dinhi nakakita kog bat nga uh, hanginan. So ako siyang gidukdok mga master kay para dili siya matunaw or uh, maka-react siya, mugahi siya. Kung imo to siyang idargog isuod mga master, mag matunaw to siya kay usa to siyang mga siguro defense mechanism siya niya nga para dili siya kuhaon. So para ma-react iyang lawas mga master, mugahi siya. So paspason nimo dukdok na niya sa, sa bato or sa imong tiil mga master. Dinhi mga master, daginon ta aning mga isdang uh, ngisi-ngisi or mga danggit nga gagmay. Kay lami po ni siya, tamis ni siya sa uh, paksiw. Nya dinhi another swaki na sad mga master, no? Murag kapila na niya tong kita. So dinhi mga master, naka-decide na ko nga mo try, so ako tong gitryan uh, og abli kung dagko ba siya unod. Nya dinhi mga master, another kinason. So pag abli nako atong uh, swaki mga master, uh, dagko siya unod. So kada kita na kog swaki ato after ato kong pag-abli, uh, ako na siyang gi kanon or ako na lang siyang ablihan kay medyo hilab-hilab naman tiyan nato mga master. Dinhi nakakita tag saang. So medyo dagko sad ang unod sa swaki karong uh, mga panahon mga master.
Dinhi mga master, ngayong sa pipig ang ah, danggit sa swaki. Nakakita mo kanang medyo puwa mga master, ah, swaki na. Unya pagsapang nako ning suod sa akong tsinelas. So nakita pa man iyang lawas, gitryan nako og sapang mga master. So nilapos dayon sapang sa akong tsinelas, magay wa na ko akong tiil mga master. Nya dinhi ako lang patong gikuha ang swaki, akong giablihan kay para makasapad-sapad sa atong kagutom diri sa hunasan mga master. Kani murag mo na ni ika-upat na to nga swaki nga atong gikaon karon mga master. Ah, medyo ah, nitulid-tulid gamay itong tiyan mga master. Dinhi nakakita ta og kinason nga gabukan. So dili ta magkumpiyansa atong kinason na mga master kay naa kuno siya uh, dagom nga may uh, la or poison. So mukuha ta to diri sa likod mga master, no. Nya lami sa dito siya mga master kung isagol nimo sa mga sinabawan. So gahi lang siya ukbon, pero pwede ra nimo siyang kuhiton sa kaning barbecue stick para makuha nimo yung unod. So kita niyo ganiha master, swaki na sad to. So dinhi dai uh, danggit nga nag uh, palutaw-lutaw. Nya uh, ganlas na ni kuhaon na ni mga master kay aron maka suwa kita og ubay-ubay. Ah, dinhi mga master nakakita ta og bantol, no. So kuhaon pud ni natong mga inani mga master kay bantog ni siya unod, although lali siya ay lang kumpiyansa, pero apil ni siya sa atong mga target. So dinhi nakakuha tag tama mga master. So murag pito or unom ka tama atong nakuha arong adlaw mga master. So dinhi na lang kutob. Ah, God bless atong tanan mga master.